Hello guys, good evening sa atong tanan. For today's vlog guys, mao pay pag-uli namo guys, gikan mi sa sentro kay nagdali-dali mig adto didto guys, kay lagi kaning na sold out naman ni sa t-shirt nga gamiton ugma for reunion. So mao tong nagdali-dali mi adto sa kuan guys, sa hayaga suga oy. Sa kaning Cariaga kay para makapalit mi og t-shirt nga same ato nga color, bahalag walay print basta kay same color ang amuang uh, mayos ugma sa amuang si ano as amuang unsa ni sa mong dress. So mao to nagdali-dali mi guys og adto sa Cariaga og sa dihang na closean mi. So among gihimo guys, ang diretso na lang mig merkado og namalit sud-an sa amuang mga dugi dogs kay para na ay masud-an among mga dugi dogs guys, kay nangita na sila og inun-unan kay tungod dugay na sila wa kakaog inun-unan guys. Oh, mao tong ako ang gi gihapitan na mo sa merkado guys. Giatot man ni akong vlog may may oy. Mura man na nang lili sa portahan oy. Laka guys. Buang na ni. Oh? Ay, kuan ang ay unsa na. Or na nang lili sa portahan. Mao to guys, karon pa jud mi nakauli guys kay daghan kay tawo ning adto po mi sa Unicity bitaw guys. Ginoo ko kadagko sa mga sizes dito guys. So wala na lang din mi ning palit. So mong buhaton ani, mangita na lang mi ani og murag naman ko uh, kuan din ha o dress nga murag same color pero kuan siya guys. Pangitaonon pa nako guys kay tungod sa kaning kadaghan sa ato ang sanina guys nga gipang-arrange na ni Banana, mabungkag na pud na karon ang ako ang mga dresses din ha kay kaning mangita ta. Pero og ko'y makita guys, ug dako man na gani sa kuha kay kato nga kuan nako kato nga sanina nako ang sa una pa tong panahon guys, sa dako pa ko. Nawa gid tay mahimo ani. Suot na lang kita ani og bahalag kami ray maglahi. Pero miingon man gud ko akong manghod kagabi eh, guys, kung naa pa day ka lang mabilin nga kuan shirts, sa mua na lang daw niya i paulian. May unta lagi untag na ay mabilin. Sige na nako siya, mi small ako ah kang Banana medium. Yun siya, small gid mo ha kay gamay man ka. Ako kay ako man gani nga dako-dako ko sa imuha. Medium gani daw siya. Ingon ko nga, i-medium na lang pud kang buloy kay lisod pud i-small iya nga. Kaya pud tan-awon nga magsuot siya gamay kayo.
Oto nga paningkamutan niya guys nga naay mabilin ugma nga kami na lay mouli sa dili mo kuha. Ana na lang. Kay ganina galantaw man ko sa mga shirts ko dito nga katong naanay mga printing. Dagandagan dito mga kuan ug si akong manghod pa na naman daw to mga tag-iya. Ana man siya, wala daw ko nagkuan, naglantaw sana wala daw ko'y update. Iko unsa na ko pag-update nga kabalo ba kang busy kaayo ko. Mang, dili gani kayo ko mag-open sa Messenger. Di man gani na ako matubag si Buloy usahay ug manawag sa kuha kay kaning mag-vlog ta unya atong pila ka adlaw wala ko ga-vlog, busy ba kay ko ato. Mao to nga ganina ra gani na ko nakita ang ang shirts guys nga iyahang gi dugay na daw to niya gikuan gi send sa group chat. Ganina pa gyud ako nakita guys. Mao to nga nakaadto mi didto hapon ay kun na mailag makaapas mi ani ron. Ya dugay pa jud kay mi nakalakaw kay nabisi nag nag-vlog pa jud ko didto, nabisi pa gyud og katong kuan sa iyahang kuan o battery sa iyahang unsa ni solar ka ulanon pa jud na ang bata pa jud iyang iyang baby kamanguran si Inday Hira na sige pa jud mami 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 wa na jud ko kalakaw, wa na jud mi kalakaw dayon guys. Mao to na unsaon na mo ni ron paglakaw ma sarad-an jud mi ani ron. May man to sa Cariaga guys kay modaritso man gud mi sa kuan guys o sa merkado, so sa Cariaga na lang jud mi nagkuan unya kay unsa man ni lights ani.
Bagat mas gawas ka.
Hala wala ra baga kadiyot lang.
Hini-hini mga agas na.
Ninghinay?
Ang computer naman sa kusog.
Na may lagmapas ako ligo ang mga iro ron may.
Agas man ko ugma, sunod na mo.
Ay agas man day gapon ni ugma no.
Oo.
Ugma na nako sila liguon.
Oo.
Kay humulan ang katong mga bedsheet karon. Pero ugma na lang. Ugma na lang ka maghumol.
Oo.
Nya ako na lang mutiwas og laba ato kay wala man kaan ang kuan, biyahe man na siya guys karong Monday na pud guys. One week na po na sila dito sa kuan, mag-travel. Maong ako na pud magtiwas ana sa iya. Nagpalit mig isda guys sa ako ang iro. So mao ra man gyud ni ang gagmay dito guys. Wala namang gyud katong tamban og kaning lupoy. Kay mga ui man kini akong iro, di man ni mga on imbes ang katong mga mga unsa ni tong is, isda nga unsa tong isda ga nga di sila ganahan.
Mga tulingan?
Ay ka na mga pirik.
Pirit. Imbis pirit unta guys, lami pa aning kuan guys, aning tamban og kaning unsa ni lukoy. Dili sila guys kay na kaning kuan gyud ila tamban og kaning kuan. Tamban og lukoy gyud ilaha. Maayo pud kay makabudget ra pud mi. Kay naanad man gud na sila sa ana sa una guys nga kuan maura mo ang ginapasud-an sa ilaha ba. Pag kuan gyud nila diari kanang pag tungtong gyud nila nga maka, mukaon na sila og rice. Naanad sila nga mao na gyud among ginapakaon sa ilaha, mao nang mangita gyud sila ana guys. Ang among bao pod guys kay nalimtan na mo og hugas, wala na pakaon og pila ka adlaw mo to nga. Gikuhaan na kog tangkong guys kay para makakaon kay napa may ang gitanom nako nga tangkong diha sa pikas balay balay guys kay nagtubo pa man mo tong gikuhaan nako ganina kay isa ka adlaw mo ang bao wa kakaon, nalimtan namo og hugas. Ang gani kay nalili na ko kaganina mo to nga pag-abot namo gihapitan na lang namo anako og tangkong kay para mahugasan sila makakaon na dayon managkuan ang baoga natagaan na nimo ga.
Oh.
Samtang ako guys nag-prepare sa sudan kong iro nagkuan si Banana pod nang laba igna hi guys.
Hi guys, laba ko.
<laughs> Siya naman gud ang na-assign mang laba guys. Salamat sa Ginoo guys kay nakuan-kuan na akong trabaho diri sa balay kay siya na ang tiglaba. Kay maluoy lagi siya nako guys. Mao to nga. Siya tiglaba, very good. Maluoy ba pud ko niya guys kay mo trabaho pa manglaba pa niya. Ako ba ko nang manglaba. Nya na inday ha kay nagluto pa ko sa inyo ang sudan. Kay kung wala akong banana guys, mura na pud kog robot karon guys. Magkuan diri, magsalo diri, magluto pa. Pagkahuman manglaba pa, mang, mag manglimpyo pa diya sa mo ang tiris.
Ma'am, kay pakas daan sa sa karga kay
Ah, kadyot lang. Hinay na.
Hinay, hinay naman.
Hala, dali ra ning hinay uy.
Ning gani kita diri ning agas may dito gid sa ubos wala jud.
Aron?
Ay pila ka adlaw naman na sila way agas dira gud.
Wala.
Salamat gani ta diri kay di ta mawad og tubig.
Agas ito kay
Magpaagas ta sa gawas guys. Agoy ning dungo ang cellphone. Hoy, hoy, akong husky. Hoy, hoy, hoy. Yan ra kadagol. Agoy, hoy, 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 dudong. Hoy, hoy, hoy. Paagas sa diri dong kay way tubig. Hapit na daw nawala ang tubig dong. Big Boss, kain ka maya ah, Big Boss ha. Bigyan kita ha. Iro sa mong silingan guys na Big Boss. Mm. Kain ka maya ha. Bigyan kita maya pagkain ha. Si Big Boss guys. Kuhaon sa na akong ubang planggana diri guys oh. Kay nag-ulan man gud ganina guys, nag nga naman na istot ko. Giguba na pud akong tanom, wa na nga impas na ni akong tanom oh. Grabe kini akong iro nga husky oy oh. Ang ako ang kuan guys, giguba. Ano man ni akong lights? Hmm, giguba guys oh. Ano man ni nga mangitngit man siya. What happened? Uy, nawa. Hmm. Naunsa na ni, nagamay na. Na night mode. Gamay siya guys. Oh, naara. Bag-o pa man guni akong kuan guys. Oy mo. Hmm, nya ra di ay. Prituhon gyud nato ni atong cellphone guys kay bag-o pa man ni. Ako na nang iyabo ang ulan nga tubig guys kay naa man tay agas. So ipangyabo na nato ni. Na. Hmm. Guys, anam-anam sa kuan para mapuno atong tubig kay naghinahinay na daw. Ingon si Banana. Hala, bisag nagkaon na si Tiger Hilaw isda dira may. Di ra ba nako makita? Guys, diri na pud ta guys. Hoy Tiger, daan palagi ko.
Ano naman na?
Nagkaon gud laging amaw.
Eh.
Si Piring, di gini siya mangilabot ay buutan jud kay ni si Piring oh. Galanto ra gid siya. Pero si Tiger, ga hinahinay nagkamang.
Okay, okay ra agas dito sa gawas.
Ha?
Okay, okay ra ang agas dito.
Hmm, okay, okay raman. Akuan na ning i kuan. Ayan na ka magluto pa og sud-an ninyo, dali ra man ni. Kada Domingo na po magpalit na pud tag isda ninyo kay biyahe ra ba si Daddy? Lisod kay wa mo isda. Shh, no, no. No, no. Magsugod na kukuan sa lamas guys kay ako nang lutuon ang ilang sudan. Ano ako nilutuon guys, sa gasol or sa uling? May.
Ay.
Ano ako nilutuon, sa gasol o sa uling?
Gasol ay.
Gasol lang. Sa gasol ra din ako lutuon guys kay kung ako'y papilion basta sudan sa mga dogi. Sa kuan ra gyud na ako lutuon. Sa uling kay para makabudget pud tag uling ya sa gasol man daw niya paluto. Gasol. Kailangan na to pangpalasa para lami. Ginisa mix man gyud akong gamiton guys kay mas ganahan ko sa ginisa mix kaysa Magic Sarap.
Ara guys, ato nang timplahan. Oy, yes, oris. Ara nga oris guys. Grabe kadugay sa ako ang mag-vlog ko ga oh, tag tagkuan man ni tag isa ka oras, tag duha ka oras.
Ang kumuha?
Oh, kani oh, kani.
Ano ba?
Oh. Pwede na siya tag duha ka oras, tag tulo. Ara guys, kitimplahan na nato, gibutangan na nako suka. Ang ato ang isda. Oh, naara guys, oh. Mm. Nag-atang ang piring, pero di mo na siya hilabtanon. Nya na piring ha, mahulat din na siya guys, magluto ang kanon. Tangan na nato og tubig. Ang ilahang gasan kong kuan kay gamito man gud ni banana ang atuang kuan palanggana. Ning kaning usa pod atoang punduhan sa tubig kay para di ta mahutdag tubig ugma. Ay, ato lang ning laban unya atong ikubag kay sayang man. Ay, Diyos ka Lord. Anak kagamay. Para lami ang inununan. Ako sa aning itak-ang. Sila adra. Nana guys, tatak-ang na ang atuang inununan. So, dire na pud ta mag-proceed sa atuang tubig, magsalod ko. Dara lang ga oh.
Wala ni.
Tan-aw na to ang diri guys kay bisag na puno na. Hmm. Lay nahinay na jud ang agas diri may. Awa diya maglagot ko nimo ba. Balong naglibog ta kung sa itong unahon, ja ikaw pod mag atang pud ka diha, matag manini. Hinay ng agas. Uy, la nabuak ang kuan. Look, sayang buak. Kani man gud si Bots guys, uy kay kuan kaayo ba sa mukan. Bots, may kuan ang cellphone ha. Hawa diha. Ang cellphone. Mm, dito dito kay ang cellphone. Hawa diha kay ang cellphone. Uy. Mahulog. Na. Magsalod na ko guys, makakonsentrate ako salod kay wa na si Bots. Ita ka concentrate ang nana siya kay mahulog ang cellphone. Kay iyang tuyuon naghulog basta dili na siya tagdon. Kay expect na siya. Muna mo duol na siya nimo kinahanglan gyud nimo na siya tagdon kay dili a disgrasya gyud na imong cellphone ug unsa madisgrasya diha. Normal man na guys. Na, kay nakita na kong kalu- kalubutan ko. Na guys ha. Hawa diha. Gara dito ha. Ay. Magsalod tag water guys. Hawa diha lagi. Pistol. Anong hawa din ha.
Parte jud pagkatuan. Hawa kay mahulog ang cellphone. Gani ah, dali ah. Ayaw di na pag-inom kay gikuan na kay para. Uy, kabuliyagon jud uy. Dali diri ah. Ah, dali. Ay tubig diri mo inang gid siya atong ako ang gitaluran. Unang usay maduklan kay gara man og kuanon. Ay, saka na pud ko guys, diri na pud ko. Ay. Malaba ko sa ah. Kuha ko sabon kay labhan ako ni eco bag bisayang.
Anong isa?
Eco bag. Nimo ang isda man. Sayang man ni tag cheese ba ni. Pero di man ni maho. Ay, Diyos ko Lord guys. Ay, twenty-three naman ay na oh. Ang humot na. Nagamit na po niya mamerkado ta sunod. Tagasagaran gyud guys, mo palit jud ko og eco bag guys kay ngano. Malimot man ko galag eco bag, mo nang daghan kay na stock nako eco bag dira. Pero magamit ra man gihapon. Magamit magamit ra gihapon guys. Unang dili ra gyud as in masayang. Kay ako mang pangita ang paagi guys nga magamit siya. That's why. Dayon limpyo na pud atong banggera kay ako ang gikiskisan para mawala ang lansa. Kay di naman ko pwede maka hugas dito sa kuan guys, sa kanang gripo na sa gawas kay sibot sa mukan kayo mot na lang ng bataan na buhay makakuan sa kasamukan. Asa ka tong trapo?
Karon guys, sa ay dire lang sa tataman guys kay taas-taas na ato ang na vlog. So salamat guys sa inyong pagsuporta kanunay sa akoa, sa inyong pag-like and share sa akoang mga videos, sa akoang Facebook page, pag-follow sa akoang Facebook account, sa akoang TikTok Reels, og sa akoang YouTube channels guys. Salamat. Wala pa ko naka upload sa akoang YouTube channel karon guys, mga unya pa dapit kay nagpaspas ko, nagdaghan ko up- upload karon sa akong Facebook page ug Facebook account. Labaw na sa akoang YouTube channel kay sa pilak adlaw ko nga wala naka-upload, mao nang uh, mo kuan ko guys, kanang mobawi ko guys. So salamat sa inyong suporta. Hope nga dili mo mo undang og support sa kuha guys. So bye everyone. Pasensya na dai mo guys nga wala ko ka-vlog og pila ka adlaw kay nabisi lagi ko guys. So, salamat sa tanan. Amping tang tanan guys. God bless. I love you all.